Pumasok yun.
Ah, nandun sa looban.
Hindi, dumaan na sa kila bossing. Ako na sa loob.
Ah.
Kasi marami din talaga.
Ah, pinapasok nila yung loob ng bahay.
Yung mga kanal-kanal lang.
Hindi, pumasok sila doon kay nanay eh.
Sa gilid lang kila bossing. Yung kanal yung gilid nila bossing.
Hindi, pumasok sila doon, oh, kina, galing sila sa loob.
Ganun.
Lamiyo.
Kasi may kanal-kanal doon.
Doon sa loob, pinakaloob ng bahay?
Oo, meron doon sa may gilid.
Ah, ganun.
Oo, sa mga kanal kaya.
Ayan, guys.
Ayan o.
Nag-i-spray po sila ng ano kasi sa totoo lang, ang dami pong lamok ngayon. Ayan po sila, guys. Pinapasok nila yung mga ano, mga tawag nito, mga estero. Ayan po. Maya-maya po lalabas po yung mga yan.
Okay na.
Ayan o. Ayan guys, nakikita nyo yan guys. Ayan, nag-spray po sila ng ano, nag-spray sila na para sa lamok. Kasi ang dami pong lamok talaga dito, kahit dito sa loob ng bahay namin, ang daming lamok. Ayan guys. Traffic po. Hindi po, hindi na po nawawala ng traffic dito sa lugar namin. Grabe. Bagay. Kahit saan naman sigurong lugar traffic. Pero sa Mindanao po, walang traffic. Nilipat pa naman kami ng Maynila, guys. Doon, pinaka-worst traffic. Ano po? Ayan po.
Parang dengue. Marami dun sa looban.
Oo nga eh.
Mga
Baka meron nag, baka meron nag, ano, nag-report na, na dengue or ano. Ah? Pa talaga niya hinarap yun.
hindi pa talaga binigyan pangit yung hangin.
Kaya nga. Buti na lang hindi ako huminga. Alam ko papasok. Ayan guys. Traffic po dito sa lugar namin. Ewan ko ba. May, may traffic enforcer naman doon guys. Pero parang literal ata na sila yung nagpapatraffic sa mga sasakyan. Ayan. Umaga, tanghali, gabi. Traffic. Ewan ko ba. Pero pagdating naman banda doon sa may ano, doon sa may tawag nito, malapit doon sa mga traffic enforcer, doon sa kanila, wala naman traffic. Ewan ko ba bakit pagdating dito sa amin, bakit ayan na po guys. Ayan, si kuya. Ayan po yan si kuya guys. Ayan o, may dala-dala po siyang pang ano, pang boga, ano tawag na?
Basura, boga.
Pang spray po ng lamok.
Ah, pest na control.
Ayan o. Ayan.
Yan po yan guys.
Dalawa yun sila eh.
Andun sa dulo?
Yung isa.
Oh, nandun. Dapat naghiwa-hiwalay sila.
Dapat meron sa tawid dito.
Kaya nga eh.
Baka magbalik.
Ayan oh, mayroong ano, koko. Wa, bili tayo na isang mismo.
Meron na tayo.
Mismo ba?
Diba? Meron tayo. Sarado. Bumili ka mamaya gin, wala akong gin.
Ayan guys. Ganito po sa lugar namin guys. Walang patumagang traffic. Ayun na, wala na siya. Ayan, thank you for watching.